Hanggang ngayon pa ba ay bumibili pa rin kayo ng chili garlic oil? Alam nyo ba, sobrang dali lang magluto nito. Kaya tara, luto tayo! Hi everyone! O ayan, sinisipag na nga akong mag-edit at mag-voice over. Halos amagin na nga tong video na to dito sa phone ko. But anyway, sabi ko nga, sisipag-sipagan ko na ngayon. Dahil nga magluluto tayo ngayon ng chili garlic oil, kailangan natin ng bawang and of course, itong sili. Ito palang sili na to ay naipon ko nga lang galing dun sa tanim sa garden. Request pala to ni ate yan. So ganito pala yung ginagawa kong una, hinuhugasan ko nga muna yung sili and then dinidrain. O ayan, bulol-bulol na nga. Naninibago na naman kasi. Parang back to zero na nga ulit yung pag-voice over ko. Kung napapansin nyo nga, medyo madami yung bawang na binabalatan ko, no? Pero syempre, hindi ko yan ilalagay lahat. Sinasabay ko lang kasi itong i-grind dahil i-stock ko. So ayan, para mas mapadali yung buhay natin, ay yung gawa pala natin. Gumamit na nga lang ako ng food processor. Kahit ganito kapino ay pwede na yan. Gaya ng sabi ko, hindi ko nga yan ilalagay lahat dahil i-stock ko nga at gagamitin sa tuwing magigisa ako. Nakakatamad kasi yung every now and then magpipitpit ka. Minsan sinisipag din ako at ginagamitan ko nga ito ng common sense. Galing-galingan na naman. Ito na pala yung itatabi ko at naghiwalay naman ako ng ilalagay ko nga sa chili garlic. After nun, sinunod ko naman na tong sili at i-grind ko nga lang din dito. Ganito lang pala yung gusto kong kapino. 'Di ba ang dali nga lang? Tapos magpapainit ng mantika, tansyahan na nga lang yan. Hindi ganun kainit ha, bago mo ilaglag tong giniling na bawang. Kasi pag sobrang init naman yung mantika ay mabibigla. Low to medium heat nga lang yung kalan. Ilang minuto nga lang at ilalaglag na rin tong giniling na sili. Imagine, harvest nga lang namin yan sa garden. Hindi ko pala nilahat yan kasi yung iba, ibababad ko nga lang yun sa suka. Hindi lang pala basta luto to, kailangan din timplahin. Naglagay ako ng konting patis, konting oyster sauce, konting asukal, at konting suka. Yan nga yung mga pampalasang nilalagay ko. Suka for long life. At habang nagluluto ako, ilalabas ko naman ngayon yung balot na binili ko kinahaponan. Hilaw pa nga tong binili ko. Malaking mas mura kasi nito kaysa yung bibili pa ako ng luto na. Nabili ko nga lang to ng 16 pesos per piece. Tapos ang lalaki na niya, samantalang pagluto na ay 25 pesos. Pero syempre, kailangang linisin muna to ng mabuti. 6 na piraso pala yung binili ko. At hindi ko yung kakainin lahat at baka ma-high blood pa ako. So yun, nagkakasabay na nga yung ginagawa ko. Every now and then, hinahalo ko nga yung sili para hindi siya masunog. Alam niyo bang, medyo may kamahalan din yung chili garlic oil sa market? Tsaka mas maanghang tong variety ng sili namin compared dun sa sili or chili garlic oil na binebenta nila sa palengke.
Meron naman available dito sa amin. Kaya talagang ginagawan or nilulutuan ko nga si Ate Yanyan neto. Napapansin ko pala yung sili dun sa labas sa mga kinakainan natin. Nagtataka ako, kulay orange. Ba't tong luto ko ay hindi? Until then, I realized na food color nga lang siguro yon or yung atsuete. Kaya siguro nagiging orange siya. So ayan, luto na nga yung chili garlic oil natin. Hindi ko na inantay na masunog pa kasi mainit-init pa yung mantika. Mas may tendency kasi na mas masunog pa yung niluluto. Hiniwalay ko na nga yung laman dun sa oil niya kasi feeling ko sunog na to. Pagkatapos ng chili garlic oil, ito namang balot yung inasikaso ko. Grabe, ang sarap niyang i-partner. Pagkalamig na ng oil, sinalin ko na rin sa garapon. O diba, huminto nga yung pagkasunog. Pero actually, hindi naman pala talaga siya sunog. Ganyan talaga yung kulay niya. Perfect nga yung luto ko ngayon. Feeling ko lang. Para ang sarap mag-free taste. Yung nasa garapon ay yung kay ate. At syempre, magtitira din ako sa akin. Yun nga lang, konti lang. Ito pala yung natira na fresh. Ilalagay ko naman siya sa suka at ibababad ko nga lang. O ayan, marami na namang stock si ate na uubusin. Luto na rin yung balot at hindi pwedeng hindi natin to tikman. Uy, isang balot lang pala yung nakain ko dyan at shinare ko yung iba. Tag-iisa nga lang kami at medyo bitin. Ano ba yan? Nagki-crave na naman ako. Kayo din ba natakam? O siya, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.